fifty-seven thousand families inilikas na dahil sa Bagyong Tino. May pitong libong barangay naman delikado sa landslide at baha ayon sa O C D. Detalye mula kay Edniel Parrosa, R H fifty-two. Edniel, good morning.
Kuya Angel, umabot sa higit sa fifty-seven thousand na pamilya, katumbas na halos isang daan limampu't anim na libo katao ang nailikas bago pa man itong pagtama ng Typhoon Tino sa lupa. Ayon kay Office of Civil Defense Assistant Secretary Rafi Alejandro, galing ang mga ito sa Mimaropa, Bicol, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas at Caraga na halos pilitin na mailikas hanggang kahapon. Una nang ibinalita ni O C D spokesperson Judy Castillo na kinailangan na ng forced evacuation sa ilang coastal area sa Eastern Visayas dahil sa banta ng daluyong o storm surge, uh, storm surge dala nitong Bagyong Tino. Pero maliban sa storm surge, lumalabas sa datos ng Mines and Geosciences Bureau na may seven thousand eight hundred sixty-four din palang mga barangay ang delikado sa landslide at pagbaha, epekto ng malalakas na ulan. Pakinggan natin ang O C D.
Meron na pong uh, halos uh, fifty-seven thousand families or close to one hundred fifty-six thousand individuals ay uh, nakasama na uh, sa ating preemptive evacuation, no? Covering regions four B, regions five, six, seven, eight, and Caraga.
Kabilang sa mga inilikas ay ang mga naninirahan sa Tent City sa Bogo sa Cebu na tinamaan ng magnitude six point nine na lindol nito lamang nakaraang buwan. Naglandfall na nga ang typhoon sa Silago, Southern Leyte kaninang hating gabi at ngayon papalapit na sa isla ng Cebu. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Edniel.